Isang mapagpalang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Tabang, Guiguinto, Bulacan. Ako sa makapanayan po natin ngayon ang butihing barangay investigador dito po sa Barangay Tabang, Guiguinto, Bulacan na si Iginagalang Ka Jay Espina.
Okay.
Sir, kumusta na po kayo?
Mabuti naman.
Alright. Sir, may tanong ko lang po regarding for inyo po kay Kapitan Apollo Robles and kayo po ay isa po sa ating naglilingkod sa barangay. Kumusta na po sa ngayon ang Barangay Tabang?
Mainam naman, mabuting mabuti. May mga problema, minor lang naman. Nakaraos kami.
Okay. Regarding sa mga minor mga problema, so ano po ito, ating mga mga ibig sabihin, kadalasang hinaharap dito sa ating barangay?
Pag sinabing minor, hindi malaking problema yan.
Okay.
Iya, halimbawa, kung wala kayong pabili ng pagkain, problema na yun.
Opo. Alright, okay. Pero may tanong ko lang po, si Kapitan Apollo ay last term na po siya.
Yes.
So may tanong ko lang po, ibig sabihin, ang Barangay Tabang po ba ay drug-free o drug cleared na po ba? Regarding for the peace and order?
Katulad ng nalalaman namin at nalalaman ng mga nasasakupan namin, ang constituent namin dito, hindi na addict na lugar to, kundi drug-free.
Free. Alright, okay. Pero ano po mga batas na pinapatupad niyo po dito sa Barangay Tabang?
Maraming batas.
Tulad ng ano po?
Tulad ng bawal ang mag-stay ng alanganing oras sa gabi, lalo sa kalsada, lalo na ang mga minor.
Yes, opo. Alright, okay. So yun po yung mga
Bawal ang sugal, bawal ang droga, na mahigpit na pinagbabawal sa Tabang.
Alright, okay. So matatawag po natin na very peaceful po ang Barangay Tabang.
Yes, very, very peaceful.
Wow, alright. Okay, so dito naman po tayo regarding naman po sa environment. Dahil sa aming pag-iikot din po ay isa sa napakalinis na Barangay Tabang, ang barangay natin. So ano po naging sikreto niyo po at lalo na po sa ating sanggunian ng Barangay Tabang kasama po ang ating ginagalang na punong barangay Kapitan Apple?
Nagkakaisa ang mamamayan, nakikipagtulungan sa mga pamahalaan ng barangay, lalo na sa sinasabing mga basura. Nagtutulong-tulong sa paglilinis.
Pero how many times po ang pagkoleksyon ng basura sa ating Barangay Tabang?
Every day.
Wow, every day. Kaya pala.
Kasi may mga naka-duty, mga eco boys kami, na siya nagmi-maintain kung paano ang paglinis at pagkuha ng basura.
Opo. Pero Sir Jay, ina-implement niyo rin po ba ito na i-segregate ang basura?
Yes.
Okay.
Dahil may order naman talaga dyan na paghiwalay mo ang basura para malinis ang barangay. At nahihirapan naman yung ibang mga kapitbahay dahil hindi rin sila nakakaalam kung paano pa pag-segregate. Pero ngayon, alam na nila lahat. Kaya na maayos ang pagkuha ng mga eco boys na.
Alright, okay. Kaya pala napakalinis po ng Barangay Tabang. Okay po. Pero ibig sabihin, tuloy-tuloy po yung weekly clean up drive natin.
Yes.
Alright, okay po. So dito naman po tayo sa inyong mga programa. Ano po mga programa niyo pong karagdagan pang hinahandog sa ating mga taga-Barangay Tabang?
Katulad ng bukod sa paglilinis ng bakuran, ng highway, ng mga kalsada, partikular yung mga nasa loob ng Tabang, nililinis lagi yan.
Opo, opo.
Yung mga damong nagsisihaba sa mga daanan, Laging ano yan, tinatabas.
Opo, opo.
Na nililinis. May time din ang highway ay nililinis yung mga tabi para laging malinis ang daraanan ng mga tao.
Alright, okay. Pero ibig sabihin nga po, banggit ko po kanina regarding sa ating mga programa, ano pong mga kina-conduct niyo pong, ibig sabihin, mga programa dito sa tulong ng ating mga kabarangay pa o ating mga tinutulong pa regarding for the, halimbawa, livelihood program, mga ganyan?
Meron kami nung mga livelihood program. Merong para sa, ang tawag doon, yung mga mother leader, Sa senior citizen, yan, ay tinutulungan ng pamahalaan ng barangay.
Sa senior citizen. Tapos patuloy din po ang libreng gamot ninyo dito?
Yes, ang mga gamot ay tuloy-tuloy katulad niya. Ako binigyan na naman ng gamot. Ganun. Lahat yan ay ginagampanan ng mga taong barangay, mga mother leader na siyang namamahala para mabigyan ng lahat ng pangangailangan ang mga tao sa barangay.
Pero Sir Jay, maitanong ko lang ha, regarding for the 1%, so ano pong kasalukuyan mga ginagawa at naging programa nila ng ating senior citizen at PWD dito?
Sa senior citizen ay nangangalaga sa mga kapwa senior at lahat ng proyekto ng senior citizen ay ginagampanan naman ng mga namumuno, senior din.
Opo.
Mga gamot para sa mga may sakit at saka yung pagbibigay ng karampatang halaga para doon sa 80, 90, 100 years old.
Wow, alright, okay. Pero ibig sabihin, maitanong ko lang po, so to be continuous na lang.
Yes.
And maitanong ko lang ha, kay si Kap Apple kasi, so last term na po siya. So maitanong ko lang, for the first term, second term, and last term, ano po ang kasalukuyang naging accomplishment na po ninyo? Bukod po ito sa napakalaki at napakagandang mga barangay sa ating Okay, tulad po ng ano?
Napakaraming accomplishment na nagawa ang kapitan Dito.
Okay.
Yung mga kalsada na pinaayos, mga drainage na Pinaayos, yung tabi ng mga sapa na pinalagyan ng Riprap, pati yung mga basketball na pinairal pa at itinutuloy naman ng mga namumuno sa mga samahan, katulad ng mga kabataan, mga senior na naroon pa sa basketball at nangangalaga sa kagandahan ng lugar.
Opo. Canal system. Riprap.
Nag-ipon sila mga kabataan para matuto ng mga larong yan.
Alright.
Kaya kami may sariling basketball na pinagdadausan na kompetisyon.
Pero alam niyo po, sa lawak ng naging serbisyo ni Kapitan Apple, napakalaki na po ng pag-unlad ng Barangay Tabang.
Yes.
Di ba po, no? Ang laki na po ng pag-unlad, pagganda niya. Ayan, no? Pero kung para sa inyo, Sir Jay, bilang isang lingkod barangay, ano po ang karagdagan niya pong priority pa sa pag-unlad pa lalo ng ating nasasakupan na barangay sa pangunguna ni Kapitan Apple at ng buong sanggunian?
Marami pang gusto ng kapitan Na maipagawa at napaayos sa barangay habang nandito siya sa panunungkulan, ano?
Tulad ng ano po?
Katulad ng mga gusto niya mangyari ay katulad din ng pangarap ng namumuno sa buong Tabang.
Okay.
Ang maging maganda ang Barangay Tabang upang maging isang na pangunahing syudad.
Wow, ang Barangay Tabang. So yun po yung karagdagang priority ninyo sa pagpaunlad pa lalo. Okay. Kung nanonood po ngayon ng ating mga kababayan at sa ating mga minamahal na mga kabarangay, mula kay Kapitan Apollo Robles, ano po ang inyong panawagan at mensahe para sa ating minamahal na mga kabarangay?
Okay, para sa mga minamahal namin kabarangay, sa pamamagitan ng magandang pamamalakad ni Kapitan Apollo Robles, ang inyong pong lingkod ay nabigyan ng pagkakataon upang sabihin sa inyong lahat na constituent namin sa Barangay Tabang, makipagtulungan po yung mga hindi pa nakipagtulungan at hindi magbigay ng problema sa pamahalaan ng barangay. Ganun din, gusto namin iparating sa inyong kaalaman na lahat kami nandito sa barangay na nagseserbisyo sa inyo ay gustong makipagtulungan mabuti sa inyo upang ang ating Barangay Tabang ay maging maasenso lugar at mabigyan ng pagkakataon para maging membro tayo ng Samahan ng mga Syudad sa buong mundo.
Wow, alright. Okay. Pero ano naman po ang inyong mensahe sa inyong masisipag na mga barangay worker at kasama na po kayo doon at isa po sa ating mga kagawad din? Ano po ang inyong mensahe mula kay Kapitan?
Okay, mula kay Kapitan, gusto kong iparating sa inyong kaalaman na walang hangarin ang ating butihing kapitan, kundi ang mapaunlad, mapaganda, at mabigyan magandang bukas ang ating mga mamamayan ng Tabang.
Opo.
Layunin namin lahat dito na magkaroon tayo ng pagkakaisa upang ang ating Barangay Tabang, lalo na sa higit sa lahat, ay mapabuti, mapainam, mabigyan magandang kinabukasan ang ating mga anak sa pag-aaral at sa pagkakaroon ng mga libangan na makakatulong sa kanilang magandang kinabukasan tulad ng basketball. Muli, ako po ay si Kajen, imbestigador ng pamahalaan ng Barangay Tabang, kasama ang pamunuan na pinamumunuan ni Kapitan Apple Robles na may aktibong pamamahala at organisadong lingkod bayan. Nais namin iparating sa inyong kaalaman na lahat kami rito sa Barangay Tabang ay nagkakaisa upang mapaganda, mapalakas at mapaayos pa ang Barangay Tabang para sa kabutihan ng aming mamamayan.
Wow, alright. Okay, mga kaparehas, yan po ang ating magandang mensahe ng ating butihing lingkod, Barangay Investigador, dito po sa Barangay Tabang, Guiguinto, Bulacan. Magandang araw po, mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kayo, sir, and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Sir Jay, hanggat gusto mo.
Thank you. <laughs>